Maniba-ibang produkto asin serbisyo an pigbibida na naman sa liwat na pagbubukas kan Agri-Festival kan BU Guinobatan kasubagong aga. From fresh produce and handicrafted goods to innovative technologies, gabos iyan pwedeng mabakal asin purbaran sa nasabing eskwelahan. An magkaklaseng si Nathaniel asin Mea Andrea kan BU Guinobatan Agribusiness Department an pira sana sa kadakul na nag-intrang exhibitors. Pwedeng mabakal sa saindang booth an maniba-ibang chips na gibo sa maniba-ibang root crops asin tamarind candy na sinda mismo an nagtimpla asin nagprepara.
Ito din po yung stepping stone namin ng mga bata pa para i-promote ang local produce ng Philippines, such as root crops, fruits na pinoprodukto ng Pilipinas. I-promote po natin ang sariling atin.
Encouraging ko po na i-promote po natin yung mga local products because ito po yung sarili nating gawa and I know na madami po ang mga gusto na ano, affordable and also yung ano po, swak sa budget natin na alam natin na malinis and healthy po.
Apwera sa student entrepreneurs, natawan man nin pagkakataon na makapagbukas nin pwesto an mga lokal na paraoma. An mga estudyante kan Agricultural Sciences Department an nakatabang man kan mga paraoma sa pagpapabakal kan saindang mga produkto.
Sa mismong farmers po, kami po yung nagtitinda ngayon. So, yung mga nakuha pong ano, profit from dito is sa farmers pa rin po. Dahil po dito sa event, mas na-strengthen yung pagbibigay halaga po natin sa agriculture and mas na-highlight po natin ngayon na malaking factor sa ekonomiya or sa bansa ang agriculture, and sa nakatulong po siya sa students is mas nabigyan po sila ng platform na mai-showcase po ang mga businesses nila na hindi lang sila students but also entrepreneurs and businessmen.
Ugma man an dean kan BU Guinobatan na si Dr. Rosie Fidi na mas dakul ngunyan an saindang exhibitors.
We are hoping that we could expand this, na not only for Guinobatan, but of course, our priority will be the farmers of Guinobatan, the local farmers of Guinobatan, that we have to give them pride that, kasi di ba, I do not like to hear the word "parauma lang kami." Because they are not lang. They are the hero, di ba? They are the food producers. So without them, wala tayo. So we really would like to give thanks and give them pride. That's why we are having this.
Presente man sa aktibidad an presidente kan Bicol University na si Baby Boy Benjamin Nebres III. Sigon kay Nebres, bentahe nanggad an aktibidad sa mga saradit na negosyante, lalo na sa mga paraoma na saro sa mga pigtatawan nin importansya sa aktibidad.
I-connect natin ang ating mga farmers sa ating mga estudyante. Kasi kung mamarapatin ng lahat na ang mga estudyante natin ngayon ay hindi na alam kung ano ba talaga ang agrikultura. Buti na lang at meron tayong mga estudyanteng nag-i-enroll pa. To tell you frankly, ang agriculture ngayon and even ang aquaculture ay ito na yung mga na dapat yung mga mamamayan natin dito yumaman. Bagkus sila pa mismo yung mga walang pagkain sa kanilang mga lamesa. Siguro sa engagement na ito, marami tayong matutunan, marami rin tayong mai-share na para lalong pagyamanin ang ating mga farmers, ang ating mga fisher folks.
Mientras tanto, madurar an Agri-Festival sundo sa Huwebes, Setyembre 12. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.